Biyaheng Lawak at Patag Islands ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard nang banggain ng mga barko ng Chinese Coast Guard sa Escoda Shoal madaling araw noong August 19. Unang ginitgit at binangga ang BRP Cape Engaño at ilang sandali lang ay nabangga na rin ang BRP Bagacay. Mariing kinundena ng Pilipinas at ng mga kaalyado nitong bansa ang peligrosong ikinilos ng China Coast Guard. Isa na rito ang Estados Unidos na unang nagpahayag ng pagsuporta sa Pilipinas at kinundena ang isinagawang dangerous maneuvers ng China Coast Guard. Ang Japan naman iginiit na hindi dapat hinahayaan ang panggigipit at mga aksyong nagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Hindi rin nakakatulong sa pagpapahupa ng sitwasyon ang mga agresibong hakbang sa South China Sea ayon sa Australia. Umalma rin ang United Kingdom, France at Germany sa peligrosong gitgitan at banggaan sa West Philippine Sea. Sa isang briefing kasama ang mga journalists mula Indo-Pacific region, iginiit naman ng India ang kahalagahan ng rule of law sa South China Sea o Indo-Pacific region. Nitong Hulyo, ipinahayag ng Estados Unidos, Australia, Japan at India o Quad ang kanilang pagkabahala sa militarisasyon at paggamit ng puwersa ng China sa karagatan.
Working together for a free and open Indo-Pacific, for a rules-based order, and for global good. That, by itself, is a powerful stabilizing factor in an uncertain and volatile world.
Pero ang Beijing nagmamatigas at sinabing professional, restrained at appropriate ang inasal ng kanilang Coast Guard sa Escoda Shoal. Nanawagan din ang mga bansang sumusuporta sa Pilipinas na resolbahin ang anumang girian sa South China Sea sa mapayapang pamamaraan at alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, New Delhi, India.